Magandang gabi, Pilipinas. At magandang umaga, hapon, tanghali, mundo. Sa atin po mga kapwa Pilipino, I hope po na sana'y we are in good shape right now. At remember, it's Philippine Independence Day. Sana'y muli natin alalahanin, we need to refresh yung po mga sakripisyo ng ating mga bayani. Sila po ay nagpakabayani para sa ating bayan. It is very sad to see na sa panahon po ngayon parang kokonti na po yata or parang almost wala na ang bayani. Alam naman po natin na sa ngayon we are facing a threat to our national security and sovereignty. So kailangan po natin ng mga bayani, mga Pilipinong bayani para ipaglaban ang ating soberanya at kalayaan. Yan po. Again, tayo po'y nagpapasalamat sa mga bayani na lumaban po para sa atin, and now we are enjoying freedom and independence. However, gaya ng nasabi ko, now we are facing again a threat. Sana po hindi naman po matuloy. Sana po ay maging stable po ang kalagayan ng ating bayan. Sana po ay mabigyan po natin ng aksyon at maagapan po natin at ang itong mga tensyon na to with China. Sana po ma-eradicate natin, ma-deport na po natin ang mga Chinese nationals na yan na nakatuntong po dito sa ating lupain dahil po kay ex-President Diggs na pinapasok po niya nung kanyang termino. Sana po mai-deport po natin yung mga yan dahil mahirap na. Anyway, bago po tayo magpatuloy, kumusta po sa inyo lahat? I would like to say thank you once again sa aking mga subscribers and followers both sa YouTube and Facebook. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta kay Manong Rey-Ban Channel. Marami pong salamat. Huwag niyo pong kalilimutan ang Bunyog Party.
Ito po ay tatakbo muli sa next election ng Bunyog Party List. Sana po isuportahan po natin, iboto po natin sa next year, May election, ang Bunyog Party List. Yan po, ito po ay makabayan, makatao, hindi po natin ito pagsisisihan. At alam niyo po, si Attorney Ricky Tomotorgo alias Attorney Enzo Recto ang first nominee ng Bunyog Party List. So pag nanalo po ang Bunyog, si Attorney Ricky po magiging Congressman Ricky Tomotorgo na talaga pong pagsisilbihan niya po tayo sa House of Representatives. Huwag din po natin kalilimutan again, kagaya ng sinabi ko po sa aking mga previous vlogs, suportahan po natin si Dr. at Engineer Toto Causing. Dating abogado po yan. Napakagaling na tao, kagaya din po ni Attorney Enzo Recto. Pareho po sila magaling. Magagaling po yung dalawa na yan. At hindi lang po yung pagiging magaling, meron po silang integridad. At ang kanilang pinaglalaban ay ang katotohanan. Yan po. Sa panahon po ngayon, napakarami pong fake news and disinformation. Ang Bunyog po, ito po ay isang partido na talaga pong pinaglalaban niya ang isang malinis o ipaglalaban niya ang isang malinis na gobyerno at paglaban din po ang katotohanan sa lahat ng bagay. Dahil napakarami na po mga gumagawa po ng mga pagsisinungaling, mga fake news and disinformation, marami na pong nagpapakalat sa ngayon. Alright, anyway, ang gusto ko pong talakayin ngayon ay tungkol naman po sa involvement. Paulit-ulit ko po itong tinatalakay. Involvement ng mga men in uniform sa mga kalokohan. Sa mga kalokohan, sa mga operations, sa mga EJKs, involved ang men in uniform. Ano pa? At hindi lang po yan ang masakit po niyan, hindi lang po ang mga kapulisan ang involved dyan. Number one din po dyan ang mga politiko. Dapat po hagupitin yung mga taong yan. So, men in uniform, mga politiko, mga politikong pulpul, mga traditional politicians na tumatakbo dahil gusto pong magpayaman habang sila po ay nasa pwesto, kailangan ng isang hagupit. Yan.
Nakikita po natin ngayon habang palalim po ng palalim ang investigasyon dyan po sa POGO, dyan po sa EJ case. Lalo na po, especially po sa POGO, may mga pangalan na po ng mga lumalabas, mga protektor po ng mga POGOs na yan. Kaya hindi po nabibigyan ng, hindi po sila nakakasuhan dahil po meron po sila mga protektor. Of course, natatakot din ang mga pulis dahil may mga protectors ng mga politicians, mga politiko, mga politiko. Talagang ano na ba ang nangyayari? Ano na ba ang nangyayari sa ating bayan? Napakarami po ng mga politikong mukhang pera. Yan po ang realidad. Yan po ang totoo. Yan po ang dahilan kung bakit gumagawa po sila ng mga iba't ibang kalokohan. Itong mga politiko na to, itong mga traditional politicians. Kaya mga kababayan, nalalapit na naman ang eleksyon. Huwag na po nating iboto yung mga politikong trapo, yung mga politikong manluloko, yung mga politikong bumibili ng mga boto, yung mga politikong korap na nagpapanggap. Marami po mga politiko, yan po ang realidad, na mapagpanggap. Mga politikong mapagbalat kayo. Sila po ay dapat na hagupitin dahil they deserve it. Diyan po sa operations, diyan sa Porac, diyan po sa Bamban Tarlac, diyan po sa Davao, marami po mga kapulisan ang nagpapagamit sa mga politiko. At marami pong mga politiko ang nagiging cuddlers. Itong mga sila ang nagiging cuddlers itong mga kriminal na to. Marami. Pag nabigyan na po sila ng pera, ayan na po ang kanilang laro. Talagang ginagawa po nila ang kanilang power and influence para po protektahan ang mga kriminal na to. Kaya sila'y dapat talagang hagupitin. It is very sad.
Dito po sa ating bayan, bayang Pilipinas, this has been a perennial problem, itong problema nating to. Mismong mga pulis involved sa mga crimes. Sila mismo ang gumagawa ng kalokohan. Imbis na sila ang tagapagtanggol ng mamamayang Pilipino, sila po ang mga ginagamit ng mga politiko para po maghasik ng lagim itong mga pulis na to. Hindi naman lahat, pero marami sa ating mga kapulisan ang kumakagat dyan dahil sa pera. Dahil po sa pera na ibibigay sa kanila ng mga politiko. At ang mga pulis na to ay wala, hindi na po nila huhulihin kung sino po yung mga pusakal, mga kriminal dyan, mga fugitives. Hahayaan na lang nila dahil sila po ay nalagyan na. Dahil po sa pera, hindi po nila nagagampanan ang kanilang tungkulin. Napakapangit na image po ng Pilipinas, even in abroad. Pangit po ang pagtingin nila sa atin, ang ating gobyerno. Mga kababayan, kailangan talaga natin ng isang leader. Kailangan natin ng isang leader na seryoso para po ipatupad ang batas. Yan po ang ating kailangan. Dapat po magkaroon po ng batas na maging aggravating factor pag ang isang government official ay nahuli or government employee ay nahuli dahil po sa paggawa ng mga iligal na bagay habang nasa gobyerno. Dapat ito po ay maging aggravating factor para po bumigat ang kasong ihahain laban sa kanila. This is one way of deterring or discouraging them of committing yung such kalokohan. Yung mga kalokohan na yan. Dapat po mayroon pong batas na magpapunish po. Mayroon pong harsh punishments na ibibigay sa mga any government official, anyone, no one is exempted. Sa kapulisan, sa mga politicians, even the president, up to the president, na pag sila po ay nakagawa ng kasalanan habang sila po ay nakaupo, habang sila po ay nasa puder, mas mabigat po dapat ang kaparusahan na maipataw sa kanila.
Matagal na po itong problema ng ating bayan na kung saan nai-involve po ang maraming pulis, ang mga maraming men in uniform, maraming mga politicians, mga politikong pulpol. Kailangan talaga ng isang seryosong liderato para po linisin ang ating gobyerno. We need to purge. We need to reboot our government para po magkaroon po tayo ng isang institusyon, magkaroon po tayo ng isang gobyernong makatao, para sa tao, gobyernong poproteksyonan ang karapatan ng tao or taong bayan. Yan. Mga kababayan, inuulit ko po, this will be my topic again and again, ang pagpili ng tamang kandidato sa eleksyon. Bumabalik na naman po tayo dito. Sa darating po na eleksyon, piliin po natin ang mga kandidatong may magandang track record, ang mga kandidatong may magandang nakaraan. Huwag po nating piliin yung mga kandidatong nagbibigay ng 500, 1,000, 3,000, 4,000. Most likely ito po yung mga trapos na pagkatapos po ng eleksyon, babawiin po nila, kukurapin po nila yan. At sobra-sobra po ang kanilang kukunin sa kaban ng bayan. Yan po ang realidad. Napaka, ano po, marami sa ating mga Pinoy ang gullible. Madali pong lokohin, madaling utuin. Binigyan ka lang ng 500 pesos, kumagat ka na, ibinoto mo ng isang politiko. Sana po, magbago na ang mga Pilipino. Eleksyon na naman. Sana po baguhin po natin ang sistema, baguhin po natin ang gobyerno dahil nakakasawa na. Dahil po sa problema na to, kaya hindi po umuunlad ang ating bayan. Marami pa ring mga corrupt na mga politicians. Alam niyo po, kung ang pinuno ay isang matuwid at magandang ehemplo, It makes a big difference. Sabihin na natin, hindi man perpekto na ang lahat ay susunod sa kanya, pero alam ko na malaki ang kanyang influensya para mapaganda ang gobyerno. Hindi man ito perpekto, pero at least gaganda ang gobyerno. I will cite an example, a good example during the time of President Noynoy Aquino. Hindi man po perpekto ang kanyang government, pero at least nagpakita po ito ng integridad. Maganda po ang ekonomiya ng Pilipinas during his time. Meron po tayong savings, nakapagbayad po tayo ng utang. Ano pa po yung mga nagawa ni PNoy? Marami. At take note, meron po siyang mga pinakulong na mga malalaking isda. Mga hindi po nakatakas. Even the former President Gloria Macapagal Arroyo, kulong, pero nag-wheelchair. Sino pa? Bong Revilla, Jinggoy Estrada, at marami pa pong iba. Ito po ang pagpapakita na seryoso si former President, the late President PNoy, the late President Noynoy Aquino. Ito po ay pagpapakita kahit na sinasabi po nating abnoy. Alam ko po, marami po ang talagang tumira sa kanya. Hindi niyo po ba na-realize yung mga nagawa ni President Noynoy Aquino? Napaganda po niya ang ating bayan, and yet, many people are calling him abnoy. Isang pagpapakita ng walang respeto at pagdegrade sa ating dating Pangulo. Ang Pilipinas ay naging Tiger of Asia, dating sick man of Asia, naging umangat ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa magandang pagpapakita at liderato ni former President Noynoy Aquino. See? Hindi man perpekto ang kanyang gobyerno, pero malaki po ang pagbabago sa ating gobyerno during that time. Gumanda ang ating ekonomiya, mas magaan ang buhay kumpara ngayon, kumpara kay Duterte. Talagang siya po ay naging seryoso sa kanyang tungkulin. Hindi man ako marinig ngayon ni late President Benigno Aquino, gusto ko po siyang palakpakan.
Sa kanyang mga maraming nagawa para sa bayan. Napakarami po niya mga projects na kung saan inaangkin ng mga DDS. Sinasabi nilang kay President Digong daw yung mga projects na yan. Well, in fact, ito po ay mga proyekto pinundohan during po sa panahon ni President Noynoy Aquino. Kaya saludo po ako kay Noynoy Aquino, kay PNoy. Saludo ako at sana'y tularan din po ni PBBM si PNoy. Maging seryoso sa kanyang katungkulan, kailangan niyang ipatupad ang batas. Masagasaan na kung sino man ang masagasaan dyan. Makulong na kung sino man ang dapat ipakulong dyan. Wala pong kinikilingan. Talagang seryoso po siya sa kanyang call bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Mga kababayan ko, again, inuulit ko po, election time is coming next year. Sana po, maging smart po tayo and we will vote wisely. Wag po tayo magpapabudol sa mga taga Davao, sa mga kaalyado ni Pastor Borloloy. Huwag po tayo magpapabudol. Piliin po natin ang mga matitinong mga kandidato para po sa ating bayan. Marami pong salamat sa inyong panunood. God bless everyone. Happy Independence Day. Marami pong salamat.